Yan, anong pangalan mo, sir?
Anton po.
Ha?
<laughs> Anton.
Ah, katukayo pa. Anton eh, Anton lang.
Anton po.
Ah, katukayo ko pala si sir. Mga kaisan, bali ano, galing na po ako ng Tantuco dito sa Sariaya. Naghahanap po ako ng bricks na ganari. Yan si ma'am. Ma'am. <laughs> Ay, wala akong nakuha mga kainsan. Talagang kahanapan ko na. Bali gagawa lang po ako ng ako nang bahala doon sa bukid, similarities. Ito po ang in-order ko. Kasi gagawa po tayo ng pugon. Ay, ay si ma'am. Ay, good morning po. Dito po maraming bato. Yan, ito na rin. Umorder din po ako nito. Ito yung pang-apoy din ano, Doy.
Opo sir, pangapoy.
Pwede rin, yan, mga bricks po. Marami din siyang uri ng bato. Yan. Tayo na idiretso na po sa bukid yan. Pwede kayong bumili mga pan-display ninyo. Mga bato. Ano pangalan lang po ng shop ninyo?
Century Stone po.
Century Stone. May, may Facebook page din kayo, ano?
Yes po.
Yan, Century Stone po.
Century Stone Enterprises po.
Ayan, Sariaya Quezon. Barangay Hibanga, ano? Yan. Ito po yung hanggahan lang ng Tayabas at saka dito po kami ay sa Sariaya Quezon. Yan. Marami po mga bato-bato, mga pwede siyang gawin sa mga farm ninyo. Oh. Ang dami, oh. Na ito pa po. Oh. Tapos ito magandang anuhan ng cake. Magro-rolyo ko ito. Yan. Walang ibang bricks na yung talagang similarities dun sa ating ano napanood, wala. Kahanapan ko na po. Eh eh. Ang isa po nito ay fifteen at saka yung medyo malaki, twenty-four. Ayan, hello po kay Doc P J. Doc P J, wala tayong ano ay. Nakiha, nakuha na na bricks doon. Walang Diyo. Ayan, hello po kay Doc P J. Siya nagturo sa akin ay sa Tantuco. Eh, wala, meron daw dati. Eh, out, out of stock na. Otoy, thank you. Ayan, si Tokayo po. Ilonggo daw po si Kuya Tokayo. Ay, naputol pa ata. Putol. Meron sila nito mga kainsan. Kaya lang, ito po pala ay simento. Hindi po siya, ano, yung clay na kagaya ng in-order natin. Yun po ay pang ano talaga. Pang ano, hollow block. Ah, pang ano, panluto. Ay, ari po yung simento. Kaya sabi nila eh, huwag daw ito. Ito naman utoy. Ang problema nito pag nainitan, puputok.
Putok yan sir.
Ah, pero yung binili ko ngayon, hindi.
Hindi yan.
Oh, ayun.
Clay kasi yun.
Oo.
Ayan, dami po sa loob oh. Sige Tutoy. Oh, sige po ma'am. Salamat po. Yan mga kaisan. Ang ating mga gagamitin. Magpapatulong na lang po ako kay tatay. What's up mga kainsan? Mga kaisan, kararating laang natin. Magandang umaga po. Alas diyes na. Yan, ang tagal din ng biyahe. Yan, traffic pa. Yan mga kaisan. Ito na yung ating uh, gagawin. Kita ba ninyo? Sa Pinterest laang yan. Ngayon, yan, nag-aano po ako, nag-aasinta na po ako ng similarities po niya. Ay, parang ganda rin siya ay. Kaya lang mga kainsan, ay, ika lang ha. Medyo binago ko siya ng kaunti ay. Hindi ko lang siya ma-play. Basta, bahala na si Batman. Sinusukat ko lang kung kasya. Pero lalagyan ko pa rin siya sa loob mga kainsan. Ang sukatan ko ay aring galon. Hindi ko alam kung ano. Pero sana magkaigi po ito. Itutulong ko po si tatay. Ah, baka baka may tagilid ay. Ito pong bricks na ito. Ang hindi, hindi po siya nainit. Inaano lang natin ha. Kung baka mamaya kulang, pinapas pinasubrahan ko na po ito. Lalagyan ko na lang siya sa loob at saka sa labas. Medyo iba eh. Pero testing ah, ano. Sabi nga ay maniwala ka lang. Mm. Yan. May pasobra naman ito. Bali ang mangyayari, ganyan. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen. Tapos ilalagyan ko sa loob para matibay. Tapos ito, aangat pa naman po ito. Mga ganito. one, two. Kasi kaya dito ko po nilagay. Pwede ko pa rin po lagyan ng isa dito. Ganyan po ang mangyayari ng pugo natin mga kainsan. Pinterest lang to. Tapos ito pong stainless, pwede nating ilagay dito ihawan. Sakto. Or papaganto. Yan. Ang system niyan mga kainsan, may butas dito. Tapos ay dito. Gawa ng dito magsusuot ng baga ay. Tatay, ganyan ba? Ay, si tatay po dumating. Dito tatay ang pinakang pugo natin. Pero yung may semento tatay ganito kakapal sa loob. Tapos are, ilalagay pa natin sa loob tatay para matibay.
Kambal, dubo.
Kambal, double. Gawa ng napanood ko tatay, dapat ay gana rin makapal. Wala mang makapal. Double na lang patayo. Mga tatay, kaya kaya tatay.
Ah, ganyan lang.
Ganito na nga tatay. Tapos tatay are, simento na tatay are. Simento na.
Ari muna, testing pag nagkaigi, bukas gagawa pa ako ng isa dun. Tapos tatay din naman yung isa, isang ihawan din ganari. Tapos ay isa pa din eh. Aba, kaya naman pala rin buhatin.
Para pagkakahig mo patitigasin muna.
Patitigasin natin, dahan-dahan ano.
Hmm. Kaya, hmm.
Yung matay bilog ang unahin natin. Comfort lang alagay ko na, tayo masyado matapang. Tingin mo. Ari tatay, pwede na ari. Saan nanay? Tatay.
Pwede pa. Kaya sa tama. May malahahalo. Ginatong naman yung mga ito. Ginatong. Mga
Yan, nilalagnat po si mga kainsan, kaya tayo po muna. Nilalagnat po si Kuya Miko. Ito'y, pagaling ka. Hindi tatay kulang simento natin.
Teka, teka, teka.
Nasaan yung kahoy? Bato.
Bato.
Iabot ko ba tayo ng pala? Hindi na.
Hindi na na lang tayo tayo.
Yun, mga kainsan. Inaumpisahan na po. Testing lang po ari ha. Pwede pong libre lait po.
Hindi natin makukuha ang bilog niya. Bago.
Tapos tapa natin sa gitna tatlo.
Ganyan muna yan.
Hmm.
Sampu lang naman. Ah, sa kaya yun?
Ay, tatay.
Tatlo.
Nagsimula sa mahirap, kapalaran ay hinanap. Patuloy na nangarap, ang lahat ay nagsisikap. Magkasamang aangat tayong lahat sapagkat tayo'y isang buong pamilya. Hinubog sa gabay ng aming magulang na huwaran, di matutumbasan ng anumang halaga at kayamanan.
Mga kaisan, kasakalaan po natin. May dumating pong uh, bisita, sina uh, kuya, ate po. Ate Presi, yan. From ano po, Pampanga. Pagkakalayo. Pero umalis na rin po, kumain lang po sa kamayan. Ay, dumaan po sa bahay. Yan mga kaisan, titingnan ko lang po yung gina ginagawa po ni tatay, namin ni tatay. Ah, ari. Ayan mga kaisan. Hindi pa po tapos. Pero ari po, oh. Yan. Sisiminto pa po ari. Ari palang ginawa ni tatay. Puputulin siguro to. Yan mga kaisan, ito po. Okay. Ah. Makapakita ka na ano mo dyan. Ang papa mo yun, oh. Ay, mapapalo ka dun na yun.
Yay! What with three?
Hmm. Utoy, baka magalit si Lolo.
Ah, ay pagkakita kanoon yan eh. Yan, si Lolo. Wala, naglalandi pa yun po. May bata po naglalandi.
Ah, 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 ah. Yan dumi ng iyong kamay.
Siya daw po ay naglalaro. Dali bunso, mga buhangin din eh. Malikabok. Ayun.
Yun, tubig.
Pampatibay. Mga kaysa, nabubuo na. Oo. Mamaya po ang finishing. Oh, tatay nakahapon na. Ay, mahirap daw po eh.
Ba, hindi. Hindi, hindi, hindi hapon.
Hmm. Ganda na po. Tisa din po ang loob. Tsaka po itong gitna oh. Tsaka ari, mamaya po yun. Toy, ba? Sino may dala niya? Tito.
Tingi ako.
Pa. Ano yan? Expo. Baka na. Ay, di ka na ito eh.
Tingi.
Sino bigyan nito? Si Tito. Hala, iubo ka ba? Hmm. Hmm. Upo ikaw dito, upo. Dito. Ito ka. Yan, tayong ko. Yan. Yari na din na tatay.
Yeah.
Kaya mga kainsan, lalagyan na lang po ng purong simento para po mas uh, matibay. Ah, tatay.
Mm.
Pupuruhan po.
Pupuruhan ko yan. Para maganda.
Bukas gagawin po namin ni tatay, universal bukas. Lalagyan po ng bakal na ten millimeter or twelve millimeter. Ito po ilutuan. Ang para mas matibay po ito eh. Para sa amin mga kainsan. Tapos ilalagyan ko na lang siya ng design na bricks na ganun. Lagyan ko na lang din ng hollow block at saka po bakal sa loob. Para mas natitibayan pa kami dun eh. Ito, lalagyan ko na lang po ng bricks. two, three, four, five, six. Tapos sa isa ibabaw lalagyan ko rin. one, seven, eight, nine. Tigsiyam po. Tigsiyam na bricks pong gana rin. Para may porma naman po. E di, pang ano din po ito, kahoy din po mga kainsan. Pupuliduhin namin mga kainsan ni tatay. Yan. Sisimula na po kami magpulido. Kakayo din po yung mga dapat kayo rin. Para po makita yung pinakang tisa. Yung bricks. Yan. Bilog na po yan. Ayos kaya mga kaisan sa tingin ninyo. Ayos din na tatay.
Ba?
Laging ayos ano. Yun, ayos daw po sabi ni tatay. Yun, tatay oh. Tatay, makakapagluto ka na din ng bulalo.
Okay.
Mm. Yo. Ah, ito na ang pagkapulido. Yo. Nalabas na ah. Hmm. Pifinishing na po ng itay. Kakaalaman na. Maganda tayo pag na ano na pala no.
Eh, pag mm, yan.
Pag lumabas na ang bricks. Mga kaisan, huling hilamos. Ibig sabihin po tapos na. Hinihilamusan lang po at atin pong inaano po yung tisa. Para po lumabas. Hmm. Nalagyan po ng puro. Yan. Para po ba lumabas. Na ano po ay tagilid po siyang tingnan. Gawa ng natabunan po ng ano. Hmm. Hilamusan na. Hmm, nalabas na po ang ano. Huling hilamos.
Eh.
Pagitan, din eh. Ito yung malalagyan. Gawa ng ari ay baka hmm, ay sulungan ng kahoy yan ay.
Finally mga kainsan, may abuhan na tayo. Yeah. Ano kaya mga kainsan, sa tingin ninyo, ayos kaya? Ay, para sa akin ay ayos na. Gawa ni tatay ay. Oh. Ah, tibay po naman yan. Aba, ang bakal po niya sa loob mga kainsan. Nako po. Kahit heavy duty ang ilagay. Yan po. Ay pangmalakihan. Oops, testing. Yo. Oh, kahit maghapon po ang bulalo. Yo. Kahit dumayo na si Kuya Bombay. Pwedeng pwede nang dumayo. Yo. Nilagyan po ni tatay ng puro. Pinahidan. Ah, walang uga. Bukas po ay ari, mga kainsan. Ididikit ko na nga naman ari bukas. Pampainal ko ito bukas. Yan. Pangkalahatan po ito. Babalutin ko po ito ng bricks. Mas mati, parang natitibayan po ako. Basta bahala na mga kainsan bukas. Tapos ay lalagyan ko na lang ito ng mga bricks dito. Babalutan ko. Para may, may forma. Pangkalahatan na po ito eh. Bali, D S S bricks ang magagamit natin. Tapos ibibili ako ng bakal na malaki na nga naman. Tapos ay basta makikita mo mga kasama, maganda rin to. May forma din siya. Simple lang pero may forma. Babalutan po siya natin ng bricks na ganyan. Oh. Saan ganun. Yo. Yaring-yari na. Bukas po uli. Yan mga kaisan. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama at ingat po lagi. Yari na po ang aming uh, isang lutuan. Bukas uli. Tapos ay balik na kami sa daan. Yan mga kaisan. At maigit di pa po kami tutubigan. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po.